Okay po.
Ma'am Eva, magandang hapon.
Magandang hapon po Sir Raffy. Ah, akin pong nirereklamo yung aming barangay chairman. Ah, at the same time, siya din po ang presidente ng TODA sa amin.
Okay.
Opo, ako po ibinoykot nila dahilan na ako'y nagawa, naglagay ng dalawang ham sa tapat ng bahay ko po.
Okay.
Ako po'y nagpaalam sa kanyang kapatid na konsehal din po ng aming barangay.
Mm.
Aka- Pero ito po kanyang itinanggi. Hindi rin po nagustuhan ng aming TODA, samahan ng mga tricycle kung kaya't ako po ibinoykot.
So, ibig sabihin, hindi ko kayo pinapasakay sa mga tricycle.
Hindi po ako pinasasakay, sampu po ng aking ah, pamilya. Pa- Agawa po na naglagay po ako ng hump.
Bakit nga po hindi kayo pinapasakay? Ba't po kayo? <coughs> Sige, excuse me po. Chairman Arthur Avenido, magandang hapon po, sir.
Ay, ah,
Sir, si Raffy Tulfo po ito sa Radyo singko, Chairman.
oh, sige po.
Chairman, bakit niyo po eh, binaban itong pong ah, Bayais family sa pagsakay po ng mga tricycle sa inyong TODA?
Hindi po, sir, ang ako nagbaban.
O, ayaw na po siyang ah, ipasakay ng mga tricycle driver.
Ang nagkuhan po doon, ang nagkaisahan, ay yung member po ng Preskel.
Sir, bawal yan, sir. Pwede kayong ah, pahinto niyan. Kasi kung ganun lang po, sir, kayo po ay namimili, hindi kayo nagsasakay ng ah, pasahero at utos mo, pati ikaw, sir, makakasuhan sa D I L G.
Hindi, sir, makakapupali. Hindi, sir, sir, sir. Sir, sandali po, sandali po. Siya po, naglagay ng ham sa barangay namin na wala akong permiso.
Ano? Kaya po siya naglagay ng hams dahil nga po, eh, marami po mga nagpapaharurot na mga sasakyan doon.
Totoo po yung kanyang reklamo.
Oh.
Maraming nagpapaharurot.
Oh.
Yan po ay kinomplain ko sa kapulisan. Ang sasama po ng kapulisan natin, umaksyon.
Okay.
Tapos po nung nahuhuli, ang sasabihin niya, huwag niyo sasabihin ako nagrereklamo.
Kaya po siya naglagay ng hams doon kasi nga po hindi umaaksyon yung mga kapulisan natin o kayo po dyan.
Hindi.
Pero umaksyon na po yung mga pulis at tama lang naman po talaga, then bakit po siya sising kung pinag-uli ng mga pulis yung mga ekaskasero dyan? So sir, payagan nyo na po siya, pagsabihan nyo na po yung inyong mga miyembro kasi kayo po at ang presidente ng TODA, napasakay na po siya dahil kapag hindi sir, eh, tatawagan po namin yung Office of the Mayor, pupunta ho kami kay Mayor, sisiguraduhin na siya hoy, pasasakyan dahil kung hindi, eh lahat po kayo tatanggalan ng prangkisa.
Opo.
Sa tila po, sir, makinig ka. Miss Jen Masa, Secretary to the Mayor, Mayor Loreto Masa.
Hindi, sir. Hindi.
Magandang hapon po, Ma- Ma'am Jen.
Hello.
Ma'am Jen, si Raffy Tulfo po, live po tayo sa Radyo singko.
Ay, yes. Ay, good afternoon, sir.
Opo. Ma'am Jen, ito pong si Ma'am Eva Bayais. Pagpatuloy nilang ibaban po to yung pamilyang Bayais, ayaw nila ipasakay sa tricycle, kami po dyan pupunta sa inyong tanggapan para eh, pagtatanggalan po ng prangkisa itong mga tricycle na ito dahil bawal po yan. Tumanggi po ng pasahero, di ho ba?
Yes po, sir.
Okay. So ma'am, pagsabihan niyo po itong si Chairman, ito pong mga miyembro ng TODA dyan sa Barangay San Benito, Alaminos, na wag na hong mamili o wag na hong i-boycott itong Bayais family.
Okay, sir. Ah, sabihin ko din po kay Mayor and then kako, siguro po um, pakakausap din po natin si Kapitan kay Mayor.
Ayun. Ma'am Jen, sobrang thank you po, Ma'am Jen, ha.
Yes po. Okay, yes, sir. Sir Raffy. Okay.
God bless po, Ma'am Jen.
Okay po.
Thank you.